So guys, pasikatin natin guys si tatay. Ang galing pala nito maglaro. Grabe, dapat ito pinapalaro sa international eh. <laughs> Magaling pala to si tatay oh. Kalaban niya dito guys si Cheska. Yung women champion natin ng ano, international. And guys, panoorin natin si tatay. Grabe oh. Parang ano na no? Parang may edad na si tatay pero magaling maglaro. Kanino kayang ano to, tatay? Yan guys, pasikatin natin si tatay. Para baka sakali pwede pa ito maglaro sa international. Magaling pala. Grabe, pag break may pumasok, wala na, hindi ka na makakatira. Pwede nang ipusta dito yung lupa't bahay guys. Magiging mansyon. <laughs> Yun o, tindi maglaro ni tatay. Lupit, idol. Grabe, hindi ba halos ano, pag nag-break eh, may pumasok, wala na. Sports game na kaagad. <laughs> Lupit ni tatay, bangis, idol.
Wala na yan.
Game ball.